Nalulunod na wombat niligtas ng mga mangingisda. Ang mag-ama na sila Craig Wilson at Bob Wilton ay nag-e-enjoy sa lawa nang may nakita silang gumagalaw sa tubig ngunit hindi ito isda. Akala nila na ito ay isang duck-billed platypus, pero dahil ito ay nalulunod, nalaman nila na wombat pala. Mabilis na kinuha ng dalawa ang fishing pole at inabot ng dulo nito sa wombat at kumapit ito. Naligtas ng mga mangingisda ang kawawang hayop gamit ng lambat at nilagay ito sa bangka.
Look at our wombat rescuers. Don't be not meant to swim.
At mukhang binigyan yata siya ng snack, although hindi kami sure kung kumakain ng isda ng wombat dahil ang alam namin ay herbivore ito. Sabi ng mga mangingisda na halos twenty minutes bago nila naligtas ang hayop. Matapos nila mag-ayos, bumalik sila sa baybayin at pinakawalan nila ang bago nilang kaibigan. Sana ay hindi na lumaboy ang wombat uli malapit sa tubig. Better stay on shore.